Gobyerno yan. Bakit kailangan nating magpalugi? Bibilhin natin ang mahal at magpalugi kung tutukan natin ang magsasaka. Uulitin ko, binanggit ko na kanina, na kung yung pira na yan na pinalugi na ilang bilyon, kung yan ay binigay natin sa magsasaka at pinagsaka natin ng libre, libreng abono, lahat sana yan ngayon, doble ang pagkain sa ating mamamayan. Hindi na sana tayo naghihirap. Pero dahil sa gusto na magkapira, alam niyo, yung batas na yan na ginagawa nila, para yung preparasyon nitong eleksyon na ito. Pero huli na po ang lahat yan. Dahil lahat po ng mga tao ngayon sa buong bansa, lahat ng mahihirap, nagising ng lahat. Hindi na po kaya nating utuin sa 20 pesos. Dahil yung 20 pesos niyan, kung doon lang natin sa Visayas gagawin, paano yung dito sa Metro Manila? Ito ba mga taga Metro Manila, kagaya sa akin ngayon, hindi ako single parent, ibig sabihin, hindi ako marunong kumain. Ay mahirap din naman ako eh. Bakit doon nila pinipili nila yung lugar? Kung saan na mahina yung kandidato nila. Naikot ko na yan lahat. Tingnan na lang natin pagdating sa dulo kung yan ba ay uubra.
So, sa madalit sabi, sir, nakikita ba ninyo ito na pamumulitika lang at dahil nga sa ang lugar ng Cebu partikular ay napakarami pong botante at number one pong botante sa buong Pilipinas ang probinsya ng Cebu. So nakikita ba ninyo na parang ginagamit lang nila ito para doon sa maaaring makuha nilang boto, ganon?
Malinaw po. Malinaw po. Hindi naman po tayo batang maliit. Galing ako ng Cebu, mayroon akong nakakausap na hindi pa rin naman nakabili. Una, kung yan ay para talaga sa mahirap, bakit kailangan nating mamili tayo ng tao? Kung talaga yan tulong para bumaba ang presyo ng ating pagkain, bakit kailangan nating limitado? At kailangan pa natin maghanap ng dokumento para tayo makakabili. Di ba? Hindi patas yan. Kasi kung yan ay para sa pagkain sa ating lahat, hindi na kailangan kahit sino pwede bumili. Di ba?
Panawagan nyo, sir, sa mga taong botante, mga Pilipino, at ang panawagan nyo rin po sa administrasyon na ito na mukhang hindi po kayo satisfied kayong mga magsasaka sa kanyang pamumuno ngayon. Ano pong masasabi ninyo?
Ang panawagan ko sa ating mga magsasaka, sa ating manggagawa, huwag po tayong magpauto. At uulitin ko yung statement ni Inday Sara sa Bohol at nakikita naman sa lahat sa bayan. Ano ang sabi niya? Huwag ninyong iboto agad na iporke ay ang tatak Duterte, pangalan Duterte. Kung hindi, tingnan ninyo mabuti. Sino itong kandidatong ito? Ito ba ay tinupad ang kanyang pangako sa Pilipino? Bumalik ba siya sa inyo? Ibinigay ba ang kanyang pangako? O siya lang ay pumunta sa inyo para lang magyayabang sa inyo? Kailangan tingnan maigi ano ba ang plataforma ng kandidato, makakatulong ba sa taong bayan?
Yun ang titingnan nating maigi. Huwag tayo magpapabula na kung sino-sino ang nandiyan dyan na nangampanya na ganito daw maging mura ang bilihin. Paano maging mura? Hanggang kailan? Hanggang kailan maging mura yan? Kailan natin iwawaldas ang ating pira? Dapat ang pira pag-iingatan. Kailangan natin gawin yan. Ang ating problema ngayon, pagkain. Dapat magtanim para mayroon tayong maani. Hindi itatapon ang inani. Hindi itatapon ang pira. Kailangan ang pira itanim para kinabukasan may maibabalik. Diba?
Okay.
Sir Jess, pagkakataon po ito, ano, 10 days left, election na po. Ano po ang asahan ng mga tao kay Jesse Olivar na hindi pangako kundi talagang gagawin niyo po pag kayo po ay naupo sa Senado?
Mayroon akong pinangako, paulit-ulit nito mula pa sa campaign period. Sa loob ng 90 days, iipunin ko ang 3 buwan ng sweldo ni Senador Olivar. Ibibili ko lahat ng binhi na para sa magsasaka. Ang sweldo kong yan sa loob ng 6 na taon, pipirmahan ko lang, kasama na po kayong taga-media. Ipakita po natin sa taong bayan, ito po ang sweldo ni Mr. Olivar. Pipirmahan ko, kukunin ninyo, kayo po ang taga-media ang magdadala. Ibibili natin ng binhi para ibibigay natin libre sa ating magsasaka. Ngayon, kayo na po yung mga taga-media ang mamimili kung alin ang unahin natin. Basta ang sweldo ko sa loob ng 6 na taon, ang makikinabang po ang mga mahihirap. Bukod sa libreng binhi, mayroon na tayong livelihood program kung saan yung manok, kalabaw, baboy, kambing, lahat ng livelihood ibibigay natin doon sa ating mga kababayang mahirap kasi hindi naman yan lahat makapagsaka. Mayroon din kailangan nila yung livelihood. Yan ang maasahan nila sa mukhang ito. Hindi ito mambobola kung hindi. Nandyan kayo, kunin yung sweldo ko. Hindi naman ako ang kukuha, pipirma lang ako. At dadalhin natin, ibibili natin. Andyan po kayong witness, makikita po sa taong bayan. Maraming salamat.
Thank you po, thank you, sir.
Dito tayo sa kahabaan ng ano, papuntang Morayta. Oh, nandito rin pala yung mga ano, Duterte Riders. Duterte Riders ba to? Dami din mga ano, naka-motor.
Ah, sa Maisug pala to.
Oh, ayan ha.
Pablo. So ang punta nila nito guys is Liwasang Bonifacio. Yan, diretso na sila sa Liwasan kasi yung pinaka main event nila eh doon mismo sa Liwasang Bonifacio. So dito sila magsisimula. Tapos papuntang Liwasan. Ayan. Ay, marami rin pala, nandun pa sa dulo. Ayun, marami. May mga grupo din ni Attorney Vic Rodriguez. Ayan, oh. Attorney Vic Rodriguez. Mahaba pala to, hanggang dulo. Mahaba. May iba-ibang aglo. Woo! Mahaba din, oh. Sobrang dami din guys. Iba-ibang grupo nga lang to. Okay, dito ibang grupo naman oh. Ano to? Sampi. Sampi. Iba-ibang grupo kaya sobrang dami nila.
Ito, ang piling ko 200.
Hanggang dulo na pala to. Ah, yun, hanggang dito.
Ano pa, ano pa? Yan.
Never ko naman yung passion ng
Wagayway mo. Mabilis na ka, bahala kayo sa dagat.
Bye. Bye.